Hi, hello everyone! So what's up mga idol? For this video mga idol. Ay, kita muna pala mga idol ay kamusta kayo mga idol ko? Aking mga subscriber. Mga idol ay hi vlog, welcome to my YouTube channel mga idol. So mga idol, ito nga pala ay ako'y pupunta doon sa labasan mga idol kasi mga idol sila ay naggagawa mga idol ng signal. So wifi mga idol. So itatanong ko doon kung anong kanilang itatayong kanilang branch. Kasi mga idol, bago ako ay mag-vlog mga idol, na maalam muna ako sa kanila. So mga idol, wala na maraming intro nga pala mga idol. So let's go, let's go na tayo mga idol. Ayan, go, go, go na tayo mga idol. Ayan. Ngayon ay ako'y katatapos ko lang mag-ipot. <laughs> Hindi, katatapos lang mag-ipot. At naglagay ako ng ipot sa aking taniman mga idol. Hindi ako nag-ipot mga idol. Yung ipot ay naging ipot. Nilalagay ko sa butas para maging malusog ang aking tanim. Na yung ipot ay ipot pa rin.
Magaling kang kupal ka.
At para yung ipot ay makapagpalago doon sa aking tanim na talong. Ay mga idol, let's go tayo. Puro ipot na lang eh.
Alam kong magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Doon tayo sa ano naman, sa aking mga kaibigan dong tatrabaho mga idol sa signal. Ayan, wifi daw mga idol sila. Kaya let's go na. So ayun mga idol, nandito nga pala ako mga idol. So nakita ko yung nagagawa dito ay nag-iisa siya. So di ko lang alam kung saan yung ibang mga katrabaho niya na nagtatrabaho sa fiber signal mga idol. Basta ito mga idol ay di ako sure sa anong to na ginagawa nilang itong wifi daw sila sa wifi at yung signal ba? Yan. So mga idol, ating kausapin natin yung nagtatayo ng signal. Ayan. So, let's go tayo mga idol. So ayun nga pala mga idol itong kinakabit nilang ano, kordon. Ayan. So ang ano pala nila ay air fiber mga idol. Ang tawag sa kanilang signal. Ayan mga idol. Oh. Ayan, di ko alam kung nasan yung ibang naggagawa mga idol, ngunit merong isa dito. So pupuntahan ko yung ibang naggagawa mga idol. Banda ron, may motor na mga idol ay aking pupuntahan din mga idol. Ah, idol, nasaan sila idol? Good morning idol. Nasaan sila? Ah, nandun sa kabila. Ay, sige, salamat ha. Aking pupuntahan sila ano. Ayan mga idol, aking pupuntahan. Ayan, let's go tayo mga idol. So, ayan mga idol, nandito na nga pala ako mga idol. Ayan, so ito nga pala ay mahirap pala mga idol ang paggawa din mga idol, lalo sa itong mga puno na dikit-dikit. Ay, brother, magandang umaga sa'yo. Ayan, so anong itatayo nyo dito ano, signal?
Air fiber.
Air fiber? Ayan, ayan mga idol, so yung mga gustong magpatayo ng ano, ng signal, ayan, nandito na sa atin ang fiber, ayun ano, air fiber mga idol. Ayan. Good morning sa'yo, brother. Medyo mahirap din ano, pag ano, Ah, oo. Kasi hindi ka agad-agad maano, inaakit na pa, ano? Inaakit pa ang bawat sinasabitan, ano? Ayan mga idol, mahirap din pala magkabit ng ganitong signal mga idol. Ayan, sa banda-banda rin mga idol ay siguradong mayroon ng ano dito mga idol. Mayroon ng signal ang ano dito, ng air fiber mga idol. Ayan, so mga idol, natatawa yung aking kaibigan na si Elmer. Ayan, mga idol, okay lang akong pagtawanan. Walang ano yun, walang, okay nga pag nakatawa sila, ano. Huwag lang malungkot. Ayan. So mga idol, sadyang ganun lang talaga. Yung mga basher, ay kamusta kayo diyan mga idol? Yung mga basher ko ay kay kamusta? Ayan, sana ay kayo laging masaya. Ayan, huwag malungkot. Ano, di ba ano? Ayan. Kasi, ang ganda ng tawa niya, alakat ano? Ayan, shout out sa mga basher natin dyan. So ito na nga pala mga idol yung ano, dalawa nakasama, may service silang motor na may sidecar. Anong service yung pagpunta dito, idol?
Ah, ano lang kami, tricycle tsaka van.
Ah, naka-tricycle lang. Ilan kayo magkakasama?
Lima.
Aba, marami-rami din ano. Ayan, mahirap talaga ano, pagbatak-batak ng ganito ano.
Oo, mahirap lalo pag ganito mo puno.
Ayan, oo, talagang ayos ano.
Talagang hirap.
Ah, talagang walang ano, puro mahirap lang trabaho no. Kahit nakakain, mahirap din ano. <laughs> Sadyang mahirap ang ano. Ah, idol, good morning. Ayan.
Swerte siya sa akin, sapagkat natagpuan niya na ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. A man with a million smile. Bakit parang masama ang loob niyo, ha?
Shoutout nga pala sa inyo, diyan sa inyo sa Cavite.
Ay, shout out sa mga kasama namin dyan.
Yan, sa taga Cavite ano, Tanza Cavite kayo ano.
<laughs> Katarga Cavite, Air Fiber.
Yan, narito na sa Barangay Dagatan, Bungoy, Dolores, Quezon at dito sa Bungoy mga idol. Sa buong Dolores, Quezon ay narito na sila. Ayan, fiber. Ah, yung air fiber ano, air fiber. Ayan, nabubulol ako mga idol, pasensya tayo kasi pag bulol ay talagang oh.
Shout out sa boss namin, si Boss Larry, yung walang ngipin buo, wala, wala.
Yan, may posisyon naman.
Wala, ayaw gamitin.
Ayaw gamitin. Ayos yun. Ah, masarap ikain yun pagka ganyan.
Ano, wala gamitin na kayo sa Air Fiber?
Yan, ayun. Yung mga wala pa diyan ano mga idol, ay pakabit na kayo ng air fiber mga idol. Dito sa Barangay Dagatan at Barangay Bungoy.
Ayun, oh, kita kami, oh. Bumabata.
Ayan, Buong Dolores, Quezon.
Bumabata kami, oh.
Ayan oh, batak-batak ko, mahirap. Parang saranggulang binabatak ano.
Wala, wala sila.
Ayun, yung isa mga idol oh.
Ah, pangalan mo sa page, boss?
Ah, BICOLANONG Layas Vlog.
Bicolanong Layas?
Layas Vlog. Oo. Eh, meron na nakapag-subscribe sa akin dito kahapon. Ayan mga idol, oh, mahirap din ang kanilang ginagawa mga idol oh. Oh.
Nasilo.
Nasilo ano? Ayan mga idol, oh, nasilo daw oh. Nasilo ang kanilang ginagawa. Siguro, sanga. Yan.
Ano sa kasama namin? Shout out. Ah, shout out ka naman!
Idol, shout out sa'yo. Ayan. Shout out sa inyo dyan sa Cavite.
Oo.
Oh, yan. Tanza Cavite.
Shout out kay Larry!
Yan, shout out daw kay Larry mga idol.
Larry, La Chica ang pugi ng Imus.
Yan, okay. Ayan, so kanilang aatakin mga idol para may kabit.
Ano yan?
Ayun oh, mataas pala oh, mataas. Ayan, shout out sa mga taga-Dagatan dito at Barangay Bungoy, buong Dolores, ay shout out sa inyong lahat. Mga idol, kung minamahal mga idol. Ayan, shout out din sa mga taga-Tanza, Cavite. Ayan.
Mga flower tayo, boss.
Ayan, yung kinakabit nila mga idol, ay inuulit ko, air fiber mga idol, air fiber. Ayan, nagpupuyang nagkakabit. Ayun oh, yan, mga idol, yan.
Yan.
Ayan mga idol, oh, yan. Air fiber. Tingnan natin yung mukha naman. <laughs> Ayan, pogi-pogi oh.
Gago!
Ayan oh. Masisipag talaga sila mga idol.
Bukas.
Ayan. Siguro kung walang puno, hirap na hirap kayo ano.
Pa.
Napakainit pag walang puno ano.
Mas madali sana pag walang puno.
Eh, kaso lang sobrang init din naman.
Okay lang.
Okay lang pagka walang puno ano. Sa bagay, talagang gusto niya talagang maikabit na kagad ano.
Oo, para may signal ka na bukas.
Oo, para may signal na. Yan mga idol, ako'y magpapakabit na rin dahil eh, kailangan ko lang talagang signal din. Sa air fiber, mga idol.
Shout out dyan, baka may mag-sponsor ng ladder sa amin dyan.
Yeah! <laughs>
Sira na yung ladder namin, no? Ayaw na mag, ano?
Ah, sirangin yung ano, yung ano, lager. Ayan oh. Kasi mahirap kasi pagka ganyan ano, yung sabid-sabid ano. Eh, na-stuck ano, na-stuck.
Pa-shout out kay Madam.
Yeah, madam, sa tawag. Ano pangalan?
Madam Gulay.
Ayan. <laughs> Ayos, mga idol.
Ayaw na kumasa ng ladder namin, mga idol.
Ayan, so mga idol ay ayan na daw mano ng kanilang tagapulay. Ayan. So, nire-ready nila para maano mga idol oh, para unti-unti nila ang maano, magawa. Matatapos din yan ano. Mga ilang araw pa yan kaya. Oh, naku, muntik nang, ay, nahulog. Mga ilang araw pa yan, mga ilang araw pa.
Sabi ko ba?
Mga isang linggo, ayan, yung mga, ayan, mayroon ng air fiber ang mga taga rito sa Barangay Dolores, Quezon Province.
Para tayo ba
Ayan, pabalik-balik sila mga idol, oh. Ayan. Pabalik-balik sila.
Shout out mo sa mga Ilocano dyan, yung Ilocano.
Ayan, taga Ilocano ka, taga Ilonggo ka.
Ah, Ilocano.
Ah, Ilocano? Ayun, taga Ilocano. Shout out daw sa mga Ilocano diyan.
Naiba.
Yan, ayos. Shout out sa mga Ilocano. Yan ang mga idol, lagi nakangiti, hindi nakamalungkot. Kasi pag nakangiti, masaya. <laughs> Alam mo kasi, yung taong palangiti, ay talagang ay ayos na ayos yan. Ay, hindi ka nga sa nakasimangot, ay siguradong wala. Walang nangyayari ano. Puro kamalasan ang nangyayari pag ano. Imbis na grasya, disgrasya ang nangyayari. Ayan oh, mga idol, oh, pabalik-balik sila mga idol para may kabit talaga ang ano. Mahirap talagang pagkakabit ano.
Hirap.
Mahirap. Ayan mga idol, so shout out sa inyong lahat mga idol. Yan, nakakatuwa mga idol dahil meron na ditong air fiber mga idol. Malapit akong magpakabit kasi problema ko rin ng wifi mga idol. Ayan, makiki-wifi lang ako din mga idol kasi di kailangan, ay di talaga pwede ang walang sariling wifi mga idol, lalo pagka-creator mga idol. Ayan, so mga idol, God bless more blessing mga idol. Hanggang dito na lang muli mga idol. Ayan, shout out sa mga nagagawa dito na mga taga Tanza, Cavite. Ah, brother, ayan, shout out. Ayan.
Shout out sa mga taga Cavite.
Ayan, shout out sa mga taga Cavite. Nung nakaraan mga idol ay mga taga Cavite din ang aking ano, binalag nung ano dito, nung pista. Mga taga Bacoor, Cavite. Ayan, shout out nga pala sa mga taga Bacoor, Cavite. So sana ay makabalik uli kayo sa araw ng kapiestahan uli, kabilang taon mga idol. Sa Mayo 14-15 dito sa Barangay Bungoy, Dolores, Quezon. Ayan, hanggang dito lang mga idol. God bless more blessing. Maray na aga sa idol mga amigo, amiga. Sa lahat-lahat ng mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao mga idol. Shout out!